Sasalin na natin. Tikman mo muna, Joy. Kung yan ba yun?
Ano ba to?
Soup.
Soup?
Yan lang nakayanan.
Bilis, open mo nga!
Ano?
Go, go, go!
Soup number <laughs> 5.
Ano, masarap? Ano ba, masarap o hindi? Okay ba?
Lasang alugbati.
Oo. Tapos, para makapag-diet ka na.
Ay, kasi alugbati.
O, ito. O. Ito, yan lang yung kanin mo, ah.
<laughs> Grabe naman.
Ito lang, ah.
Isa lang, isang...
Ito lang. Hello guys! Welcome back to my channel. At sa mga hindi nga po pala nakakaalam, ay preggy po ang aking misis ng 7 buwan. So dahil po siya ay buntis, so nag-request po siya ng soup today. At gagawan po natin siya ng soup. So guys, ayan po ang ating mga main ingredients. Ayan, so nandyan po alugbati. Ayan, ang sibuyas, bawang, kamatis. Ayan, egg. Egg yolk and egg shell. Hindi po, egg shell tuloy. At ang ating mishwa. Shout out sa kumakanta. Nakaka-copyright na naman tayo niyan. So, itong hotdog. Pang toppings. Pang toppings po yan. Tapos egg. Pang toppings po. So guys, hindi ko na po nilagay yung mga ibang mga condiments katulad ng asin, ng paminta, na kung ano-ano pa, tubig, yan. Hindi na natin ilalagay yan, ha? Kasi sa totoo lang, yan lang po yung mga mangkok namin. At sa totoong buhay, ako naman po maghuhugas niyan. So, manood na lang po kayo ng kung papaano po lulutuin yung pagkakasunod-sunod. Naintindihan po ba? So, ulitin ko po, no, sa mga nag-i-skip, yung nag-skip lang dyan. So, ayan po, alugbati, ayan, alugbati, sibuyas, bawang, kamatis, itlog, fresh egg, tapos boiled egg para sa toppings, miswa at saka hotdog para sa toppings. O, sige. So, let's start na. Shout out sa kumakanta. Kapitbahay po namin kumakanta. Sana hindi tayo makopyright. So, let's go. So guys, ang unang gagawin, syempre, bubuksan po natin ang kalan. Ay, so sa unang bukas, wala. Wala na atang gas. Isa pa, pangalawa. Wala. Posporo. Ganun naman talaga. Ay, may lighter. Ano yung gamitan mo ng ano? So guys, ano muna natin ha? Na ano muna natin. Wait lang. Ayan na guys. O yan. So, huwag niyo muna pong husgahan yung kawali. Malinis po yan. Malinis yan. Talagang wala lang kaming steel wool.
So, lalagyan na po natin ng mantika. Jeren, ang mantika po namin nasa 1.5. Shout out, 115 lang po yan. May benta kami. Paubos na rin. Bibili na lang po tayo bukas. Kontian lang po natin. Pero huwag kayong maniwalang konti. Dagdagan pa natin ng konti. So, painitin. Painitin po natin. Tapos, ilagay na po natin ang ating bawang at sibuyas. Sabi po nila, dapat daw po mauna ang bawang. Sabi ng iba, mauna ang sibuyas. Pero sa akin po, mauna ang bawang. Okay? Kung kayo, gusto niyo mauna ang bawang o ang sibuyas, bahala po kayo, no? Huwag niyo lang pong ihuli ang mantika. Haluin. Pag tumatalsik pong ganyan, ibig sabihin may tubig. Basta. Okay? Lagay po natin ang kamatis. Bakit ba? Amoy niyo na ba? Kamatis. And then, ang alogbati. Alugbati. Naamoy niyo na ba? Oh, ganyan lang, halo-halo lang. Tapos, lalagyan natin ng asin. Asin. O, papatayin ko na kasi lalagyan lang naman ng asin, paminta, para hindi mahaba masyadong video. Papatayin ko na, lalagay ko na yung mga condiments. Asin lang naman ang ilalagay at saka paminta. So, nalagay na natin yung mantika. Tuloy, nalagay na natin asin. Ayan pa nga, oh, dumikit. So, tatanggalin yan sa pamamagitan ng asin. Lagyan natin ng tubig. So, isang baso. Dahil soup ito, apatin natin na baso. Apat. Napakadali lang ito, guys. Isa pa. Ayan, tumigil na rin yung kumakantang kapitbahay. Maano tayo, kaka-copyright tayo eh. Eh, kumanta pa nga uli, oh. Yan. So, yan. Tapos guys, hihintayin lang po natin siyang kumulo.
Ayan, kumukulo na guys. Di natin siya pwedeng masyadong i-overcook kasi papait. Lalagay na natin ang mishwa. Miswa, mishwa, mishu, mishwa. May pag ganun-ganon pa, hindi na ibuhos eh. Tapos ilagay natin sa gitna. Ito kasi magpapalapot dyan guys, at saka yung egg. So yan. Hindi natin masyadong i-overcook. Mabilis na yan, oh. Tapos yung egg. Bilis-bilis lang. Tapos na. Oh, mangkok. Papatikim natin kay Joy kung masarap ba yung niluto natin. Now, here we go. Okay na yan. Soup lang ba to? Pwede na itong ulamin ah. Diba? Parang gata lang. Okay na to. Hindi natin pwedeng i-overcook. Papatayin na natin. Jeren. O, diba tumigil? Pinatay na kasi. Isasalin na lang natin sa ano, mangkok. Sarap. Parang mga ganito lang pwede na. Pwede nang ano to eh. Oh, diba? Para to sa buntis. O, so, ilalagyan na natin toppings. Sa toppings, guys, pwedeng dilis, pwedeng bahala kayo kung anong gusto nyo. Pero kami po hotdog kasi kay Jet Jet eh. So, ita-toppings natin. Kasi <laughs> naubo pa. Toppings. Ano kayang lasa nito? <laughs> Di bali, buntis naman kakain. Lahat naman sa buntis, masarap. Toppings. Siyempre, ang ating egg. Lalagay natin yung ating egg. Jeren! Okay na. Papatikim na natin. Joy! Joy! Jet Jet! Jet! Ay, akatagal.
Mga na kami.
Dali na.
Let's eat!
No!
Yes!
O Joy, tikman mo muna. Tingnan mo muna yun.
Eat na tayo!
Ay, pray muna pala.
Wait, pa, tita, Amen.
Pray na tayo. Let's eat. Pray ka muna dyan.
Pray na.
Nag-pray na.
Lord,
Lord, ano?
Lord, Lord,
thank you for this food.
Amen.
Jesus' name, amen. O, tikman mo muna, Joy. Kung yan ba yun?
Ano ba to?
Soup.
Soup?
Yan lang nakayanan.
Yes, open mo nga.
Ano?
Go, go, go.
Soup number <laughs> 5.
Ano masarap? Ano ba masarap o hindi? Okay ba?
Lasang alugbati.
Oo. Tapos para makapag-diet ka na.
Ay, kasi alugbati.
O, ito. O. Ito, yan lang yung kanin mo ah.
<laughs> Grabe naman.
Ito lang ah.
Isa lang, isang...
Ah, ito lang. Yeah, water.
Nag-inom na ako.
Nagkaroon ka na.
Mali na natin yan sa hotdog ng kanin. Mamaya na kanin na sa hotdog ah.
Ba't naman tayo? Low bat?
So,
Masarap.
Good.
Ay, ang sarap. Sobra.
You like egg?
Sarap. Hindi kami hindi nagbibiro. Ang sarap.
hindi ka nagbibiro. Tapos
Try mo sa baw.
Kung gusto niyo pa ng spicy, dagdagan pa ng paminta, no?
ako.
Tapos isang kilong sili.
Grabe naman siya.
<laughs> Paminta lang. Sarap. Shout out tayo, shout out.
Shout out kay Lily.
Shout out kay
Kay Sir Sandy. Sir Sandy Cabarle, kay Pastor Michelle, Auntie Virgie, Jehan,
na lagi nanonood.
Amak Family, Dagdag Family, Sir Pubs.
Ay, but, teacher!
Oh. Oh, yung mga classmate ni Jet Jet. Ang sarap. Ang sarap talaga ng alugbati. Hindi.
Try mo. Harap.
Manamis-namis. Ba't siya tumamis? Ah, kasi yung hotdog, tsaka yung alugbati. Matamis ang alugbati. <laughs> Sabi-sabi.
Ano ba yun?
Sabi-sabi.
Try mo din po.
So, isa pa akong rice. Isa pa.
Hello po, ma'am. That's it.
Tataba na si Jet Jet.
Ayaw to. Hot dog. Slice of pinya. Slice of pinya.
Okay pa lang nakakabusog na eh.
Ito pa lang makabusog na.
Hindi. Hindi mo nakaka-go.
Pwedeng ibang toppings. Pwedeng isda.
Pwedeng toppings, pwedeng isda.
Pwedeng manok. Pwedeng karne.
Dahil tayo walang budget, ganyan. Pero pwede naman pag may budget ka, pag sweldo mo, pwedeng isang buong andoks, toppings mong ganyan.
Ako pwede ko meron. Ikaw pwede ba ikaw dito?
Isang buong ando.
Like some hot dog.
Pwede rin chicken baboy.
Pwedeng chicharon. Pwedeng dilis.
Ubusin na.
So guys, thank you for watching. Bye-bye. Bye-bye na tayo. Para makaisang